Alright, good morning mga par, ano? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayong araw na to, samahan niyo ako, magti-thresher tayo ng palay. Alright. Shout out sa mga ka-farmers dyan natin, ano? At sa mga solid natin, mga ka-hunters. Shout out sa inyo. Wala muna tayo hunt ngayon kasi busy tayo sa thresher natin. Okay, samahan niyo ako. Let's go.
At dahil wala tayong operator mga par, tayo mag-operate dito sa thresher, ano? Subukan natin kung makakaya ba natin. <clears throat> Katapos lang namin nito, lilipat lang namin tong thresher sa pinaghakutan ng palay, ano?
Magas, video po tang.
Shout out pala sa mga ka-farmers natin, ano? Shout out sa masisipag ng mga farmers. Dahil sa kanila, sa atin, wala sigurong kakainin kung walang magpa-farmer ng palay, ano, o mais. Kaya shout out. Ito, oh. Tayo yung driver.
Wala na, taga.
Ang bilis pa lumakad ng kalabaw natin. Kasi okay lang, basic yan. Ito muna yung drive natin kasi walang operator. Try natin kung makakaya natin. Pero yakang yaka yan i-drive mga par. Dati tayong driver sa ano, Manila. Kaya basic yan. Tingnan nyo, oh. Ang bilis pa lumakad ng ano natin, ng kalabaw. Nahuhulog na yung ibang mga gamit eh. Malakas kasi itong kalabaw na to. Hindi ganong bugbog sa trabaho. Kaya ang bilis lumakad. Kaya samahan niyo ako mga par. Sit up natin tong thresher. Hindi iba yung si-sit up natin ha. Sit up natin tong thresher sa ibang area naman. Lilipat natin doon sa ano, pinaghakutan ng palay.
Tracer guys. Tracer the farmer.
Ito na tayo mga par. Medyo malapit na tayo. Tatanaw ko na yung mga palay oh, na katapos lang inani. Ganito magani sa amin mga par. Pagkatapos garabin,
Tama guys, palay.
tatalian, tatali, iipon-ipunin kung sino yung nagmamayari ng ani, ganyan oh, tumpok-tumpok, sino nagmamayari. <clears throat> Kanya-kanyang tumpok. Ayan oh. Pero dito sa kabilang tumpok mag-umpisa. Ibang may-ari rin kasi to. Dito tayo sa kabila oh. Kunti lang to. Okay. Kurbada na yung kalabaw natin oh. Kaya umpisahan na natin to.
Tracer mga guys. Mga par.